Yan mga idol, oh. Luto na yung aking pang-ulam. Ito ngayong tanghaliang ito, pang-ulam namin yan. Oh. Yan po ay tapa. Piniritos ko po yan mga idol. Tapos ito po yung kinakaliskisan kong bangus kanina. Yan mga idol, luto na po. Oh. Ang sarap po niyan. Mainit-init pa. Talagang bagong ahon po yan. Ito po ang aming pang-ulam ngayon. Tanghaliang ito mga idol. Sarap po yan. Kaya lang nga po ay di wala pong lahok na sahog. Basta na lang po na gayan ang pagkaluto ko. Pero ang sarap po niyan. Yan, saka po itong tapa. Yan, magkasama po yan. Yan mga idol. Gandang umaga po sa inyong lahat, mga idol. Ito po ang pang-ulam namin ngayong tanghalian na ito.